So ayan, good morning sa lahat ano. Good morning, good morning sa mga viewers natin dyan. So ngayon ay bird hunting tayo, no? Bird hunting adventure tayo. So dito na kami sa area mga kanter. Yung area na pinasok namin ay first time namin pasukin tong area na to mga kanter. So ang kasama ko ay si Alprin Lausa. So ito yung channel mo gani?
Alprin Lausa Mix TV. Shout out.
Alprin Mix TV, Alprin Lausa Mix TV.
With Katribo Hunters.
Collab namin ngayon mga kanter, no? First. Ayan. So Nonot saka si yung tropa natin dati na si Dingding. So shout out, baka may shout out kayo.
Si Mushroom ba?
Shout out sa mga hunters dyan na kasama natin sa kapag dito sa gubat. Shout out sa inyong lahat.
Mga hunters. Oh, yan. So shout out ano kay Kuya Glenn, shout out kay Kuya Glenn. Maraming salamat sa suporta mo tol, no. So ayan. Kasi ang dala natin mga kanter ay si Jungkook pa rin mga kanter, no. So yung mga kasama ko may mga pangati rin ayan. Ayan mga kanter. So tag-isa kami ng pangati mga kanter kasi subukan talaga namin dito kung gaano karami o gaano ka mga wise yung mga alpas dito mga kanter. So abangan nyo mga kanter, sisit up tayo. So stay tuned.
So ayan mga kanter, ano, unang sabit, nakasagupa kaagad ng wais. So ayan mga kanter, ano, ang pangalawang sabit natin, wais pa rin. Mukhang wais talaga to. Kasi ano lang yun, nilipad-liparan lang yung kapulot trap natin mga kanter eh. So abangan natin, baka dadapo to. Ayun no, grabe, grabe wais talaga mga kanter. Parang paro-paro lang yung ano, alpas na lumilipad dyan sa may kapulot trap natin. Tinitignan mga kanter yung kapulot natin pag lalapit siya. Talagang parang may natatakot mga kanter, no? Parang may kinakatakutan dyan sa kapulot natin. So antabayan natin mga kanter. So ayun no, medyo lumayo na siya mga kanter, ano. So baka dadapo to mga kanter kasi sa pangati naman natin nakatutok eh. So ayan, ayaw pa din. Nasa gilid lang ng hawlag dumapo mga kanter. So ayun no, tignan nyo mga kanter oh. Ayan na naman, babalik na naman siya doon sa harapan ng pangati. So sana makadapo to mga kanter. Antabayan natin. So ayan oh, ayan oh. Ayun, ayaw talaga mga kanter. Sobrang ilap talaga mga kanter, no. Abangan natin, abangan.
So ayun mga kanter, no, grabe talaga. Ang ilap talaga ng mga alpas ito, ang wais. Grabe. Tinitignan lang yung kapulot trap natin mga kanter. Pag nakita nila yung kapulot trap, talagang hindi talaga sila dadapo. So ayan. Ayun oh, ayun oh. No, tignan nyo mga kanter. Biglang aalis pag nandyan na sa malapit sa kapuloto. Ayun oh. Kita nyo mga kanter, pag nandyan na sa malapit mga kanter, no, hindi talaga siya dadapo dyan sa kapulot. So meron talagang parang merong silang nakikita o ano bang nakikita na dyan sa kapulot natin. Ayaw talagang dapuan mga kanter. Pero sit up tayo ulit.
Ayan na naman mga kanter, ano. Ang bilis lumapit pero alam ko na ang mangyayari dito mga kanter. Yan, dito sa portion na to mga kanter, ano, pang-apat natin na sit up. Nawawala na ako ng gana dito mga kanter, no? Parang naiinip na ako. Kasi nakikita ko sa mga alpas mga kanter pag lumapit sa pangati natin ay parang natatakot siya sa kapulot natin. So ayan o mga kanter, tignan nyo yung isa. Aalis din yan. Ayun. Itong sit up na to mga kanter ay binidyohan ko dito ay yung pangati ng kasama natin mga kanter. Kasi napag-alaman ko mga kanter ay yung pangati pala niya at sa yung may-ari nito ay may dala-dalang tinatawag namin na gayuma. O gayuma sa ibon, hindi gayuma sa tao mga kanter, ano. So kaya pala ang ilap ng alpas pag nakakita na sa kapulot trap natin. Pero subukan natin dito sa kanya kung lalapit ba o dadapo yung alpas sa pangati niya mga kanter. So stay tuned lang mga kanter, panoorin natin to. Ayan mga kanter, <laughs> tumawag yung pasahero ko mga kanter, no, kasi babiyahe daw sana kami. So mabuti na lang yung alpas mga kanter ay nandun sa baba, hindi natakot mga kanter sa tunog na cellphone mga kanter, no. At saka yung pangati ay hindi siya nagtaka kung ba't may tumutunog sa tabi niya mga kanter, no. Pero subukan natin to mga kanter, baka dadapo na tong alpas na to dito sa kanya.
So ayan mga kanter, ano, nakita nyo naman mga kanter, walang pag-alinlangan na dumapo sa kapulot yung alpas mga kanter, ano. Yan talaga mga kanter ang advantage ng may gayuma na dala-dala yung may-ari ng pangati. So ayan mga kanter, no, welcome back ulit sa channel natin. So yung nalagyan natin ng kamera mga kanter ay yung pangati niya. Kasi nakita nyo naman kanter, yung pangati natin na nilalapitan ng mga alpas, yung nahuli niya mga kanter, ang laki mga kanter, oh. Lalaking lalaki mga kanter, tingnan nyo. Yan oh, lalaking lalaki talaga. So ito mga kanter, hingiin natin. Nakuha na eh.
Ay, mo na. <laughs> Imo na na.
<laughs> Ito mga kanter, kanina pa to mga kanter, nandun pa ako sa baba mga kanter. Ito yung laging bumabalik sa pangati natin mga kanter. Kaso ayaw talaga dumapo mga kanter, grabing wise. So hingiin ko to sa kanya mga kanter kasi gagawin natin itong pangati. So lalaking lalaki mga kanter, tingnan nyo. So malalaman nyo mga kanter, yung lalaki mga kanter, yung tuka niya malaki, tsaka yung noo niya, yung noo ng ulo niya malaki, tsaka yung guhit niya ng ano, yung puti, halos aabot sa kabila mga kanter, ano, yung puti. So ayan mga kanter, yan, may isa na tayo. So ako mga kanter, 6 na sit up ako mga kanter, 6 na bisis din ako binalik-balikan ng alpas. Pero ikakat ko na lang yung video natin mga kanter para hindi masyado mahaba yung video natin. So puntahan natin yung dalawa natin kasama kung may huli ba sila. So ayan, yung nakahuli ng pangati natin, ng alpas. So yung pangati niya mga kanter, ay nakita nyo naman mga kanter kung anong galawan ng pangati niya. So ayan, si ano nga, kasi nga na,
Manyakis.
si Manyakis. <laughs> Yung pala mga kanter, kaya pala nilapitan kasi Manyakis yung <laughs> pangati niya.
Manyakis.
<laughs> So ayan mga kanter, sit up tayo ulit mga kanter. Subukan pa natin kung makahuli tayo. So stay tuned mga kanter. Mga kanter, welcome back. Oh, sa sobrang tagal mga kanter, nakadali din naman tayo. Isa yan. Kaso lang mga kanter, sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko na napindot yung kamera natin. Dalawa to sila mga kanter eh. Ito 3 beses to nag-attempt. Yung isa naman ay mukhang 4 na beses nag-attempt yung isa. So ayaw talaga, ginaganon na lang yung kapulot natin, oh. Ayaw talagang dumapo mga kanter. Mabuti na lang ito ay na ano ng pangati natin, talagang nilubluban ng mabuti mga kanter, no? Hindi talaga nilubayan mga kanter, kaya ayan, nahuli natin yung isa. So ayan, dadalhin na muna natin to. Huli natin. Ito naman yung isa kanina nung hiningi natin mga kanter, ano. Ayan.
Ayan. Isa piraso. So yung huli ng kasama natin, yung nabidyohan natin. Ito mga kanter, nakahuli tayo ng isa pero hindi pa nabidyohan. So ayan, okay lang yan. At least nakahuli tayo ng isa kahit hindi naka-video. So sobrang tagal kasi mga kanter. Kaya yun, sayang. Next time tayo ulit mga kanter kasi uwi na kami mga kanter. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood mga kanter. Mamaya pupuntahan pa natin yung kasama ko mga kanter, baka may huli pa sila. So stay tuned lang mga kanter, no. Ayan mga kanter, welcome back no. <laughs> Ito, magtanungin natin itong kasama natin kung ilan yung huli nila. Mga tol, pila ikuha mo?
Isa ra ka buok.
Isa, iyo, sa kanya isa yung kanina no, nabidyohan natin. So mga tol, ay, sorry, pilay mo ha. <laughs> Dako ag zero eh.
Mga idol. Times 2.
Yung mga tol, pila?
Zero sa meron.
Zero sa
Zero sa.
Nanganad.
Kada o dito. Tandok.
So ayan mga kanter, ano? Wala na, <laughs> ang dalawa walang huli, sa atin may isa tayo. <laughs> Yung kasama naman natin si ano, Alfred Lausa Mix TV ay walang huli, ano, si ito naman isa si Tulding Ding wala ring huli. So dalawa lang kami nakahuli mga kanter, ano, tag isa, pero ang daming alpas mga kanter. Siguro dito ay ano na, yung sanay na sila sa mga pangati. So ang dami talagang ano, dami talaga, super ang daming alpas. So minsan nga mga kanter, yung lumalapit sa akin mga kanter ay apat na piraso. So hanggang dito na lang yung video natin mga kanter. Kasi haba pa yung video natin eh. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. At saka shout out sa lahat ng mga subscriber natin.
Buenas ang kapulot. Ang langgam.
<laughs>
Lami ipulot.
So ayan yung isa mga kanter, oh. May nagano pa siya, nag-sit up pa siya. So wala nang lumapit mga kanter, kaya ayun. So uwi na kami mga kanter. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong panonood. Sa mga bagong subscriber natin, maraming maraming salamat. So mga viewers natin dyan na hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pakipindot ng notification bell para lagi kang updated sa mga bird hunting adventure natin. So maraming maraming salamat. So next time tayo ulit. So bye-bye!